O ito, ang mura nito.
Nagpaplano ka bang bumili ng abono o pestisidyo online? Mag-ingat! Baka peke at hindi epektibo ang mabili mo. Maraming hindi rehistrado at peking produkto ang binebenta sa internet.
Ha? Nako!
Nakatipid ka nga, pero
Pambihira! Ano ito? Imbis na mapatay ang peste, lalo pang nasira ang aking palayan.
bago bumili online, siguruhin mong sundin ang mga sumusunod. Hanapin ang FPA registration number at i-verify ito sa FPA website. Bumili lang sa authorized sellers at distributors. Huwag magpaloko sa masyadong murang presyo. Iwasan ang produktong may label na nakasulat sa ibang lengguwahe. Magpakonsulta sa mga agricultural technicians, extension workers, at mga FPA field personnel. I-check ang packaging at label.
Yun pala dapat.
Huwag ipagsapalaran ang iyong ani. Ang hindi rehistradong abono at pestisidyo ay maaaring magdulot ng pagkasira ng pananim, pagkalason sa tao at hayop, polusyon sa lupa at tubig, pagsasayang ng pera.
Ayos! Ito ang panalo!
Para sa masaganang ani at ligtas na pagsasaka, siguruhin na lehitimo at rehistrado ang iyong binibiling abono at pestisidyo.
<laughs> Ang tataba na!